Meron na pong sagot etong si Agent Morales sa statement nga na si Marcos Jr. na isa siyang professional liar. Saklap. Yun nga, nabalita rin na meron daw attempt na suhulan para manahimik etong si Morales. Isang government official daw na mukhang padala na nasa Malacanang o ng First Lady. Yun po ang bali-balita, yun po ang bagong pasabog naman itong si Maharlika. This fellow is a professional liar. Mahirap naman daw bigyan ng importansya ang mga katulad niya. Dahil yun nga, parang jukebox daw eto eh, na basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. Kaya walang saysay. Ako rin ay naniniwala na may tao sa likod nitong si Morales. May tao sa likod, malaking tao sa likod sa mga ginagawa naman ni Maharlika. Merong recording kuno. At yun nga, siguro abangan na lang natin kung sino ang nagsasabi ng totoo at kung sino ang nagsisinungaling. Pero sa puntong ito, sasabihin ko, bawat kampo naman ay may kasinungalingang taglay. Yun lang, tignan natin kung merong isang kampo sa kampo nila kung sino ang may matitirang katiting na katotohanan. At yun po ay magandang ipaglaban. Dahil kahit konting katotohanan lang yan, basta alam mo sa sarili mong tama, pwede mo talagang ipaglaban. Yon. Ang saklap na yung masabihan ka na you are a professional liar. Ito po ay pahayag nga natong si Marcos Jr. doon sa dating PDEA agent na nagngangalang Morales, Jonathan Morales. Ngayon pong araw na ito ay may interview naman siya kay Maharlika. At yun nga, ang kanyang pinasabog ay kung sino po yung nag-attempt daw na siya ay bayaran para manahimik. Alright, eto naman yung kanyang kasagutan. Eto dito sa video na ito, sabi, bakit daw sinabi na professional liar etong si Morales nga? Siya lang naman daw ang nag-file ng report as was part of his job bilang isang PDEA agent nga, acting on an informant's tip. Ang problema kasi, hindi niya pala kilala yung informant. Mukhang wala siyang idea kung sino yung informant. Wala nga ba? Or gusto niya lang itago? Meron ba talagang informant? So talagang makikita natin, very inconsistent at mukhang pag sinabi kasing inconsistent or yung kung ang pahayag ng isang tao ay pawang inconsistent, makikita mo na mas lamang yung kasinungalingan sa kanyang mga sinasabi at sa kanyang mga pahayag. Hindi naman daw niya sinabi na drug addict ang presidente. Siya lang ang agent na nag-handle ng report. Wala naman daw siya kiniklaim. Bakit daw professional liar siya? Ayun.
Siya daw ang nag-handle ng report at may informant. Wala man tayong masyadong idea kung anong kalakaran sa mga ganitong reporting na ginagawa na itong mga ahente nga or agent na ito ng PDEA. Ano ho. Pero kung talagang may informant sila, siguro ang una nilang bubusisiin ay kung totoo ba yung informant bago sila gumawa ng report. O di ba? Dahil kung hindi, talagang sila yung mapuputukan. Buti sana kung yung informant nila ay anytime ready sila na iharap sa publiko at sa mga investigation. O di ba hindi? Dahil hindi nga niya napangalanan, parang sinasabi rin na hindi naman niya daw talaga kilala yung informant. How ironic. Ganito po ang kalakaran dito sa ating bansa. Ano ho? Kakaiba.